Ang pagbisita ni Secretary of Defense Lloyd Austin sa Pilipinas ay nagbigay ng malinaw na mensahe. Ang Estados Unidos ay naninindigan sa kanyang mga alyansa sa rehiyon, partikular na sa Pilipinas, sa harap ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Ang pagbibigay ng babala kay China, pinagdiinan ni Austin ang pangako ng U S na ipagtatanggol ang Pilipinas sa anumang armadong pag-atake laban sa kanila. Ang pagpapahayag na ito ay nagmumula sa gitna ng lumalalang alitan sa pagitan ng China at mga bansang ASEAN, tulad ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia at Indonesia, na lahat ay may mga claim sa teritoryo sa South China Sea. Ang China ay patuloy na nagpapatupad ng mga mapanganib at eskalatory na hakbang upang ipatupad ang kanilang malawak na pag-angkin sa dagat na nagdudulot ng pagkabahala sa rehiyon. Ang pangako ng U S na suporta sa Pilipinas ay nagbibigay ng seguridad sa bansa, lalo na sa ilalim ng papasok na administrasyon ni Pangulong Trump. Ang paglalaan ng limang daang milyong dolyar sa bagong pagpopondo ng militar ay isang patunay ng patuloy na pangako ng U S na palakasin ang alyansa nito sa Pilipinas. Ang pagbisita ni Austin ay nagpapakita rin ng mas malawak na estratehiya ng U S sa Indo-Pacific region. Ang Administrasyong Biden ay aktibong nagtatrabaho upang palakasin ang mga alyansa ng militar sa rehiyon upang kontrahin ang pagtaas ng impluwensya ng China. Ang pagpapahayag ng suporta at ang babalang ibinigay ni Austin ay isang malinaw na mensahe sa China na ang U S ay mananatiling isang aktibong puwersa sa rehiyon at hindi hahayaang masira ang kapayapaan at seguridad sa South China Sea. Ang patuloy na presensya ng U S at ang mga alyansa nito ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon at matiyak ang kalayaan sa paglalayag sa isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa mundo. Habang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang ay naghahangad na palakasin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng kanyang bansa at muling pinatunayan ang kanyang pangako sa ugnayang U S-Philippine. Sa isang pakikipag-usap sa mga mamamahayag, sinabi ni Marcos na tinawagan niya si Trump at binati siya sa kanyang tagumpay sa halalan. Ipinahayag ni Marcos ang patuloy na pagnanais ng Pilipinas na palakasin ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Estados Unidos ay nagpapatunay sa ironclad nito sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ang kasunduan na nilagdaan noong nineteen fifty-one ay nangangako sa dalawang bansa na ipagtanggol ang isa't isa sakaling magkaroon ng armadong pag-atake saan man sa South China Sea.
Sa kanyang pagbisita, binigyang diin ni Austin ang pangako ng U S sa pagpapahusay ng mga kakayahan sa pagtatanggol ng Pilipinas, kabilang ang pagpapalakas ng intelligence gathering at surveillance. Nagbigay ang U S ng unmanned vessel sa Philippine Navy para sa intelligence at defense surveillance operations sa rehiyon. Pinirmahan din nina Austin at Teodoro ang isang kasunduan sa militar noong Lunes na naglalayong pangalagaan ang mataas na Classified Military Intelligence Exchange. Ang deal ay idinisenyo upang maiwasan ang mga pagtagas habang pinapayagan ang Pilipinas na ma-access ang mga advanced na sistema ng armas ng U S at teknolohiya ng militar. Ang kasunduan ay magpapadali sa pagbibigay ng mga sopistikadong armas tulad ng mga missile system at magbibigay sa militar ng Pilipinas ng access sa satellite at drone surveillance system ng U S. Ito ay magpapahusay sa mga kakayahan ng militar ng Pilipinas at matiyak ang ligtas na pagpapalitan ng sensitibong impormasyon na maiiwasan ang mga pagtagas tungkol sa mga advanced na operasyon ng armas at paniniktik. Sa kabilang banda, sinabi ng tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng China na si Lin Jian sa Beijing na walang kasunduan sa militar ang dapat mag-target ng anumang ikatlong partido at hindi rin ito dapat magpahina sa kapayapaan sa rehiyon o magpalala ng mga tensyon sa rehiyon. Sa kabilang banda naman, binalaan ni Chinese President Xi Jinping ang kanyang papalabas na U S counterpart Joe Biden na huwag tumawid sa pulang linya ng Taiwan habang nagkikita ang dalawang leader sa Peru. Muling iginiit ni Xi Jinping kay Joe Biden na inaangkin ng China ang Taiwan bilang bahagi ng soberanong teritoryo nito. Bagamat iniiwasan ng Washington na kilalanin ang Taipei sa isang diplomatikong antas, ang U S ay naging pinakamalaking taga-suporta ng seguridad ng isla na pinamumunuan ng sarili, nagpapadala ng bilyon-bilyong armas at teknolohiyang militar bawat taon sa galit ng China. Sa pagpupulong noong Sabado, pinuri ng ikalabing isa ang dialogo at pakikipagtulungan na naganap sa ilalim ng Administrasyong Biden at sinabing nananatiling matatag ang relasyon sa kabuuan. Mahalagang huwag hamunin ang mga pulang linya at pinakamahalagang prinsipyo na iulat na sinabi ni Xi kay Biden bago muling ibalik ang prinsipyo ng One China na Beijing. Ang tanong sa Taiwan, demokrasya at karapatang pantao, landas at sistema ng China. At karapatan sa pag-unlad ng China ay apat na pulang linya para sa China. Hindi sila dapat hamunin. Ito ang pinakamahalagang mga guardrail at safety net para sa relasyon ng China-U S.
Bagamat hindi opisyal na kinikilala ng Washington ang Taiwan bilang isang hiwalay na estado, ang Estados Unidos ay naging pinakamalaking taga-suporta ng seguridad ng isla. Taon-taon, naglalaan ito ng bilyon-bilyong dolyar para sa armas at teknolohiyang militar upang matulungan ang Taiwan na mapanatili ang sarili nitong depensa. Ang hakbang na ito ay nagdudulot ng galit mula sa China na nakikita itong banta sa kanilang pambansang seguridad at integridad. Sa kanyang pahayag kay Biden, pinuri ni Xi ang mga pagsisikap para sa dialogo at pakikipagtulungan sa ilalim ng Administrasyong Biden. Aniya, ang mga konsultasyon ng dalawang bansa ay nagresulta sa mga gabay na prinsipyo para sa kanilang relasyon. Gayunpaman, binigyang diin niya ang kahalagahan ng paggalang sa mga pulang linya na itinakda ng China. Ang mga pulang linya na ito, ayon kay Xi, ay nagsisilbing guardrails at safety net para sa relasyon ng China at U S. Sa kanyang pananaw, ang paghamon sa mga prinsipyong ito ay maaaring magdulot ng mas malalim na hidwaan at tensyon. Sa kabila nito, ipinahayag ni Xi ang pag-asa na maibalik ang landas tungo sa mas produktibong dialogo at kooperasyon. Ang mga pahayag ni Xi Jinping ay nagpapakita ng patuloy na hamon para kay Biden habang siya ay umalis mula sa kanyang pwesto. Sa kabila ng mga pagsisikap para sa mas maayos na ugnayan, tila mahirap ang landas patungo sa kapayapaan at pagkakaintindihan. Ang isyu ng Taiwan ay nananatiling isang sensitibong paksa na maaaring magdulot ng malawakang hidwaan kung hindi maayos na mapangangasiwaan. Sa kabuuan, ang pagpupulong nina Xi at Biden ay hindi lamang isang simpleng talakayan. Ito ay isang mahalagang pagkakataon upang masusing pag-isipan ang hinaharap ng ugnayan ng dalawang makapangyarihang bansa. Sa likod ng bawat salita at pahayag ay nakatago ang posibilidad ng tensyon o pagkakaunawaan, isang sitwasyon na dapat bantayan, hindi lamang ng dalawang bansa kundi pati na rin ng buong mundo. Sa kabila naman ng mga diplomatic challenge mula sa China, mas tinutulak ng Pilipinas ang pakikipagtulungan sa Amerika. Ang Typhoon Mid-Range Capability Missile System ay lumitaw bilang isang mahalagang bahagi ng estratehiya ng Pilipinas para sa pambansang seguridad. Ang sistemang ito, na ipinakilala ng Estados Unidos, ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng bansa na depensahan ang sarili laban sa mga banta, lalo na mula sa China. Sa kabila ng pagtutol ng China, ang Typhoon ay nagdadala ng mga makabagong teknolohiya at kakayahan na maaaring baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon.
Ang Typhoon Missile System ay isang ground-based launcher na may kakayahang maglunsad ng Tomahawk cruise missiles at Standard Missile six. Ang mga missile na ito ay may saklaw na higit sa two hundred forty kilometro para sa S M six at umaabot hanggang dalawang libo't limang daang kilometro para sa Tomahawk. Ang ganitong saklaw ay nagbibigay daan sa Pilipinas na maabot ang mga target hindi lamang sa South China Sea kundi pati na rin sa mainland China, kabilang ang mga estratehikong base militar. Ang sistema ay dinisenyo upang maging modular at madaling ilipat, na nagbibigay daan sa mabilis na pag-deploy sa iba't ibang lokasyon. Ang bawat launcher ay maaaring magdala ng hanggang apat na missile at ang buong battery ay may kakayahang maglunsad ng labing-anim na missiles bago kailanganing mag-reload. Ang kakayahang ito ay nagbibigay ng malaking bentahe sa mga operasyon laban sa mga potensyal na banta. Ang pagkuha ng Typhoon Missile System ay hindi lamang isang hakbang patungo sa modernisasyon ng militar. Ito rin ay isang pahayag ng determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang kanyang soberanya. Sa kabila ng mga banta mula sa China na naglalarawan sa hakbang bilang mapanganib at provocative, ang mga pinuno ng Pilipinas tulad ni Defense Chief Gilberto Teodoro Junior ay nagpatuloy sa kanilang plano. Ayon kay Teodoro, hindi kami maaaring kumuha ng payo mula sa mga taong binabaluktot ang katotohanan na nagpapakita ng kanilang pagtitiwala sa internasyonal na batas. Ang Typhoon Missile System ay bahagi rin ng mas malawak na estratehiya upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa pag-deploy nito, nagiging mas handa ang Pilipinas na tumugon sa anumang agresyon mula sa mga bansang nagtatangkang labagin ang kanilang teritoryo. Ang pagkakaroon nito ay nagpapadala rin ng mensahe sa iba pang bansa tungkol sa pagkakaisa at kooperasyon sa ilalim ng Mutual Defense Treaty kasama ang Estados Unidos. Habang patuloy ang pag-unlad at modernisasyon ng militar ng Pilipinas, ang Typhoon Missile System ay nagsisilbing pundasyon para sa mas malawak na pagbuo ng kapasidad. Ang pagkakaroon nito ay hindi lamang nakatuon sa depensa, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ugnayan at kooperasyon kasama ang mga alyado. Sa harap ng lumalalang tensyon, ang pagkakaroon ng makabago at epektibong sistema tulad ng Typhoon ay mahalaga upang mapanatili ang balanse at kapayapaan.